Magandang araw sa inyong lahat at welcome sa aking channel. Mukhang may bahid nga ng katotohanan ang kwentong mangyayari sa pagpasok ng isang leading lady bilang magiging love interest ni Tanggol. Ngayon tuluyan na siyang nakilala ng kanyang tunay na pamilya. Mapapansin kasing simula nang mawala si Lovi Poe at Ivana Alawi, ay nawala na rin ng love interest ang karakter dito ni Coco Martin. Isa sa napipisil ng mga netizens ay ang mga naging katambal na rin noon ni Coco sa Ang Probinsyano, gaya ni Maja Salvador, Yassi Pressman, Bela Padilla, Jane De Leon, at ang real life sweetheart niya na si Julia Montes. Walang sagot ang ilan sa mga staff kung nababalitaan na ba nila ang pagdating ng girlfriend ng aktor na si Julia dahil talagang itinago pa ng staff ang malaking pasabog umano ng nasabing serye sa pagpasok ng bago magpapaibig kay Tanggol. Maaaring ibinahagi na ni Coco sa ilang taong malapit sa kanya, pero mas gusto raw ng aktor na hindi na muna ito isapubliko. Dagdag pa, ay madali namang magbago ang kwento sa pasok muli ng bagong babae sa buhay ni Tanggol. And that's all for our today's video. Kung bago ka lang sa aking channel ay mag-subscribe at pindutin na rin ang notification bell. Maraming salamat!